Alam mo, minsan parang bagyo ang buhay. Isang sandali, kalmado ang lahat. Tapos sa susunod, nabasa ka na sa ulan. Nagtataka kung paano ka makakaraos. Pero may natutunan akong napakalakas: kapag itinayo mo ang buhay mo na ang Panginoon ang pundasyon, makakatuklas ka ng lakas na hindi mo mahanap sa iba. Madaling makaramdam ng pag-isa kapag mahirap ang sitwasyon. Pero ang totoo, hindi ka talaga nag-iisa. Kapag inimbitahan mo ang Diyos sa buhay mo, iniimbitahan mo ang pag-asa, tapang, kapayapaan. Nakita ko ito sa sarili kong paglalakbay. Sa mga araw na mahina ko, naging sandalan ko ang panalangin. Kahit simpleng pakikipag-usap lang sa Diyos ay kayang magpagaan ng pinakamabigat na pasanin. Ang pamumuhay na matatag ay hindi nangangahulugang hindi ka nahaharap sa mga hamon. Ibig sabihin, mayroon kang masasandalan kapag nangyari iyon. Sabi sa Biblia, kapag ako'y mahina, doon ako nagiging malakas. Yan ay dahil pinupuno ng lakas ng Diyos ang mga lugar kung saan tayo naubusan. Ang bawat pagkabigo ay maaring maging simula ng isang bagay na mas dakila kapag nagtiwala ka sa Kanya. Kaya paano ka magsisimula? Maglaan ng ilang sandali bawat araw para huminto, mag-isip, makipag-usap sa Panginoon. Ibahagi ang iyong mga takot, ang iyong mga pangarap, ang iyong pasasalamat. Magbasa ng isa o dalawang talata, at hayaan ang mga salitang iyon na gabayan ang iyong mga desisyon. Palibutan ang sarili mo ng mga taong nagpapalakas sa iyo at nagpapaalala sa iyo ng mga pangako ng Diyos. Tandaan, ang pamumuhay ng matatag ay hindi tungkol sa hindi pagkakamali. Ito ay tungkol sa pagbangon sa bawat pagkakataon. Alam na sinusuportahan ka ng Diyos. Sa pananampalataya bilang iyong pundasyon, kaya mong harapin ang anumang ibato ng buhay sa iyo. Kaya, gawin ang unang hakbang na iyon. Magtiwala sa Kanya. At panoorin kung paano lumalakas ang iyong buhay ng higit pa sa iyong naisip.